Guys, welcome back to my channel. Ngayong araw na ito ay magtatanim pala ako na <laughs> hindi kami. Magtatanim ako ng niyog. Yung niyog na katulad dito. <laughs> Maliit pa lang ang tubo niya. Kasi nga, agad ko yung mga tubuan dito ay agad kong itanim. Kasi ako yung taong tipo na basta may nakitang itatanim, itinatanim ko na, hindi ko pinapatagal ang pagtatanim. Ito nga palang variety ng niyog na ito ay yung variety na inaabot siya ng 10 years bago siya maging sagana ng pagbunga. Pero in 7 years, nag-uumpisa na siyang mamunga kung ayos ang pag-aalaga mo. Ibig sabihin, laging malinis. Kahit hindi mo naman abunuhan ang niyog, okay lang. Kasi mostly ang niyog dito sa amin sa Quezon ay hindi siya inaabunuhan. Kung hindi, pagkatanim niya, nilinisan lang na siya na lagi nang nilinisan. Ganun lang ang niyog dito sa amin. Madalang dito ang nag-aabono ng niyog. Kaya ang niyog dito sa amin ay pag malinis na malinis ay 7 years ay nag-uumpisa ng bumunga. Sagana na siyang bumunga in 10 years. Then ang ginagawa namin para kay mayroong another income habang naghihintay ng niyog ay tinatamnan ng niyog ng saging yung mga pagitan o kaya ay pinya or mais. Basta meron kaya na kailangan kang intercrop na pas sa ano ay pas sa harvest. Kasi kung magtatanim, kung ito ang aasahan mong niyog, wala kang mangyayari kasi 10 years pa siya bago mapakinabangan ng husto. Then ang pagtatanim nito, pag ganito pa lang ang tubo, hindi siya ibinabao ng husto. Ang hukay niya, lubog ito, pero ang may taklob lang siya, hanggang dito lang siya. Hindi siya pwedeng punuin hanggang dito kasi may tendency siyang mamatay. At saka alaga siya ng linis. Pagka ganito ka lang pakalaki, kailangan siya ay tuwing ika isang buwan at kalahati, ay dapat mo siyang linisan paikot, isprehin ang damo o kaya itabasan. Yun yung pinakamagandang pamamaraan ng pag-aalaga ng niyog din. Dapat siya ay hindi magagapgapan ng damo, ng cover crop o kaya basta kahit anong klase, dapat siya ay hindi siya matatakluban yung ano ay yung niyog mo para mabilis siyang lumaki. Kasi kahit pa 11 years or 12 years, pagka ang niyog ay na aakyat na ng damo, ay hindi kaagad siya nabunga at may tendency pa siyang mamatay. Or hindi man siya mamatay, pero maliit yung puno niya at hindi siya magbibigay sa inyo ng magandang bunga. Ayan.
Ayan, itatanim na natin ito. Ipapakita ko sa inyo kung paano itatanim yung ganito kalaki ang bunga. Ayan, simple-simple lang. Ganyan lang siya, oh. Di ba nakita naman ninyo siya na ano, nalubog na siya. Yan. Itong niyog, hindi siya katulad ng ibang mga halaman na katulad ng saging at saka ng iba na kinakailangan mo siyang powder na powder, powder yung lupa. Ito, kahit malalaki ang tigkal ng niyog ng lupa na itatanim mo, walang problema sa niyog yan. Hindi siya problema pagka ganito malalaki ang lupa. 'Di ba napapansin ninyo pag ako nagtatanim ng saging, dapat yung mayabo ang lupa. Ito hindi. Kahit mga tigkal-tigkal siya ang itanim mo siya diyan, iba tataklob niya dyan sa tabi, kahit tigkal walang problema siya. Yan, nakita niyo, uslit itong ibabaw. Then ito, mga damong ito, mga paikot ay dapat siya ay alaga ng linis. Yan. Dapat malinis siya hanggang sa tumaas. Ito in 2 months, ganyan na siya kataas. Yan. Bago dapat siya, hindi siya madadamuhan. Hanggang hindi malaking malaki, dapat hindi siya magapgapan ng damo. Ayan. Ang pagtatanim pala nga ng niyog ay, ang pag-itan ay dapat ay ang layo. Ito yung mga sinaunang pagtatanim. Ang pag-itan ng niyog ay 7 meters by 7 meters. So kaya ay mas maganda kung mas malayo. Kaya lang pag mas malayo, mas maganda kasi mabunga. Kaya lang medyo kukonti maitanim nyo. Pero yung pangkaraniwan tanim dito ay 7 by 7. Yan. 7 ang layo, 7 sa paganyan. Kaya kwadrado yung pagtatanim ng niyog ay kwadrado. Pero yung ngayon, yung mga nagtatanim na mga organic, kasi meron dito nauso na yung organic, eh tatlo para siyang tungkuan ang pagtatanim. Pag ganyan, oh. Yan. Pero yun pa rin ang size niya, yun pa rin dating size. Pero ikino-convert na lang niya sa tatluhan na ganyan. Kumbaga, hindi na siya 7 by 7. Hindi ko lang gaanong alam, pero ito lang ang alam ko. Kumbaga, binibigyan ko lang kayo ng idea, pero hindi ko gaanong alam ang size noon kung gaano kalayo. Pero mayroon na ngayon ako nakikita ng ganon sa mga organic. Sa mga mayroon kasi mga samahan na nagtatanim na gayon, ngayon yung makabago. Pero itong tinatamnan ko ay sadya na itong may niyog. Kumbaga, ang tinatamnan ko lang yung mga pugwang at saka yung matataas ang niyog, nilalagyan ko na sa pagitan ng niyog. Nilalagyan ko na para pag dating ng iha-harvest, may maha-harvest na kaming, alam mo, yung puno iha-harvest na siya, yung puputulin kasi abot na ng 100 years yung mga puno. Kailangan kasi nang putulin siya kasi hindi naabutin ng suklot yung kinakawit ang niyog. Ngayon, ang gagawin mo para bago siya maputol yung niyog, mayroon ka ng niyog na naitanim para mahaharvestin ka na ulit. At kung ikaw ay Medyo maluwag-luwag, huwag mong ibenta yung niyog na matataas, bayaan mo lang siya mga laglag. Pero nagha-harvest ka na rin sa mababa na naaabot ng kawit. Yun ang kagandahan, doble ang kita doon sa ganon. Sa mga susunod na panahon, ipapakita ko sa inyo yung mga niyog kung ganon ang itsura. Pero meron na akong niyugan na ano ay na maliit pa lang, siguro mga 7 years pa lang. Mayroon 3 years, may 5 years na nasa ilalim ng niyugan, hindi pa siya nabunga. Minsan madadaan natin, ipapakita ko sa inyo sa mga susunod kong vlog.